Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Okay lang yan, Jeff.
Tama na yung na yung mga kadyama.
Bakit wala pa? Mahina yung ano eh, sound eh. Bakit mahina yung sound?
Di ko alam.
Ayan. Ayan po. Jeff, kausapin mo si Lola.
Jeff, kausapin mo daw lola mo.
Mahina yung ano eh, sound eh. Bakit mahina yung sound? Ayun. Ayan. Ayan po, kausapin niyo po si Lola. Jeff, kausapin mo si Lola.
Jeff, dito ka tumingin. Oo, oh, ano to? Hawakan mo. Eh, harap mo sa yung phone. Ano? Yung camera, harap mo.
Dito T V. Jeff, kausapin mo Lola mo.
Okay lang yan.
Tama pa, huwag ka mag-iyak. Ano ka ba? Oh, ano kausapin mo lola mo, oh. Oh, lakas ang loob mo.
Eh, bakit umiiyak?
Naka, nakakadala ka pag dyan. Hindi nakaka... Ano?
Eh, namiss lang ni Jeff, ni Jeff yung kanyang mga magulang, no?
Kakadala ka pa, Jeffrey.
Mga magulang tsaka lola.
Iyak mo ang lola sa'yo.
Lola at lola niya.
Tama
Okay lang.
Kita mo rin ang iyong lola.
Oo. Para sa pangarap, Jeff.
Tama na yung mga kadyama.
Makikita mo din ang iyong lola, oh. Nakakadala ka pa. Eh, tawa kayong ano, pag nagbakasyon mo, makikita mo rin sila. O, uuwi ka din.
<laughs>
Tama na yung mga kadyama.
Makikita mo tama yung kapatid mo, oh. Doon ka na lang tumingin sa kapatid mo, oh. Yung kapatid, oh. O, dahil ikaw ang lola, oh. May lola ka doon sa Mindanao, sa Davao, oh. May lola ka din dito sa Laguna, oh.
Tiisin natin ang lahat. Jeff. Kami naman din, tuwabo naman kami alalahanin.
Oh, may kuya ka din, may nanay ka, meron ka din dito, may tatay.
Kasi nandito yung
Ama, ama,
Huwag ka na mag-iyak, tama na.
Maraming, maraming salamat lang at nandyan kayo.
Tama pati ang dami ko, nag-iyak na rin. O kami, nag-iyak na pati nito, nakaka.
Hmm. Narinig niya yun lang.
Nag-iyak na rin, oh.
Jeff! Ba naghilak na, Jeff?
Dito, oh. Oh, yan. Ay, huwag nang ipakita yan dyan.
Ano uli?
Ama na. Kaya ako nga pinakita sa'yo ng live para maging masaya ka eh. Nag-iyak ka naman. Sana pala hindi na lang tayo nag-live.
Ay, kay ang Lola!
<laughs>
Kay ang Lola ba?
Nag-iyak na eh.
Oh, natawa yung lola, oh, pati yung kapatid, oh.
<laughs> Oh, normal lang yan. Na, na makamiss.
Hindi pa kapatid ni ano, ni Jeff, oh, ayun.
Oh, oh, tignan mo si nanay, oh.
Hmm.
Si Lola natawa.
Eh, masabi na yung, yung papat lolo't lolo.
Doon pala nagmana si Jeff ng ano, sa kanyang tatay ng ngipin pati. Alam mo, kamukha ni Jeff yung tatay niya eh. Diba? Tsaka yung ngipin yung ganda.
Jeff, tahimik. Ah, huwag ka nang umiyak.
<laughs> Hinahil ka na.
Oo.
Uh, huwag na na umiyak, huwag na. Okay, tama na yan.
Okay naman sila dito, oh.
Okay lang yun.
Tanawa.
Hmm.
Oh.
<laughs>
Ah, pano, pan, panoorin mo na lang yan sa T V. Okay naman sila dito.
Oh, nakatawa ang
Oh, di ba okay lang kayo, Tay?
Hmm, okay lang po.
papa, oh.
Oh, sige.
May ilang araw na hindi ka pa hindi, hindi pa pa naka, ano, nakausap sa cellphone. Tatlong araw, tatlong araw na lang.
Ito kasi yung nakikita niya. Oh, at least, oh, ito yung bahay niyo. Oh, oh, eh, parang, parang na rin Oliver. Si Oliver ata.
Oo.
Huwag ka na mag-iyak na mag-iyak. Ang bait siya.
Kaya nga tinawagan para makita mo sila na okay
Oo nga, tapos
Oo.
lang.
nag-iyak ka naman, nag-iiyak.
Tapos ikaw mag-iyak.
Ang bait siya.
Pero nainis kasi niya eh.
Oh, Jeff, oh.
Oh.
Sila gyapon Jeffrey.
Oh.
Hila ko na si Jeff.
<laughs>
Jeff, ayaw na paghilak ba? Ah, ayan na si...
Sino yung isa?
Pag isa, oh.
Eh, ay, nasa ata yung si Russell.
Meron pa isa.
Sila gyapon.
Isa pa.
Yan, yan, yan po yung mga mga
Ay, tama nga sila naman.
Ayun ang kapatid ni Jeff.
kapatid ni Jeff. Yan.
Oh. Oh, ayun ang kapatid mo.
Oh, yun na. Ah.
Okay na.
Ayun na, cellphone.
Okay na.
Nag-iiyak siya eh.
Oo, oh, para makita kanila.
Ay, siya. Tinatakpan mo yung cellphone eh.
Nag-iiyak pa, nag-iiyak.
Tama na. Tama na pag-ilak. Oh, ayan oh.
Huwag na daw mag-iyak.
Alam niyo, mabuti na lang. Mabuti na lang talaga mayroong yung technology natin ngayon. High-tech na, di ba? So, sa pamamagitan nito, nakikita mo yung pamilya mo, Jeff, na naka-live tayo, na nandito sila. Oo. Nakausap ka nila ng live. Walang signal. Gagawa natin ng paraan. Nandito sila. Sige, bibigay ko yung, may nagpadala kasi ng yung uh, ng allowance dito, tulong para sa inyo, galing kay Ate Ai, no? Para sa mga kapatid ni Jeffrey. So that is yung, ibigay ko na dapat dito doon kay Jeff, kaya lang sabi ko dito na lang, no? Kasi hindi rin maipadala kung sa GCash, sayang din yung, yung bayad sa GCash. So dito ko na ibibigay, ha? Ah, sampung libo, okay?
Wow, congrats.
Pwede ba? Pwede lang itong cash. Oo, patay na natin. Nag-iingay yung radyo eh.
Patayin na para walang
<laughs> Nagmamarites yung radyo.
Tawa na tawa yung lola.
Yan po yung ginagamit nila para, di ba, maka...
<laughs> Masayahin pala lola mo eh.
Saya nga yung lola, oh. Ah.
Na-plat? Minor eh.
Malabo na mata ng ano ko.
Papadabo. Ah.
Wow, sarap tumira doon, no? Ah,
Okay tayo. Ang five thousand.
Tapos yun naman yung, yung isa, yung malaking isa tsaka yung babae.
yung naka-pink. Ah,
six, seven, eight, nine,
Pero mabuti may nagsuporta sa kanila.
oo. Maputi.
ten thousand po.
Siguro, maputi bang ano?
Ayan.
Nanay mo?
At para sa iyong lola, dahil senior na sila.
Maputi ang nanay mo?
Mabuti yung nanay ko.
Ah.
Ah.
Ako lang yung, yung, yung kanila yung kapatid, mga maputi din sila.
Okay? Ayan.
Mm.
O, ito po ay galing kay Ate Ai po yung pinadala ko, no?
Ako lang yung iba. Kasi may itim ako eh.
Para makatulong daw po kayo sa mga kapatid
Hindi naman. Kayo manggi yan eh. Oo, pogi.
Bakit ako?
ni Jeff.
Yan ang natural na kulay ng Pinoy.
Salamat.
Pinoy.
Oo.
Ayan, Jeff, ha?
Team.
Huwag ka na malungkot, ha?
Oh, Jeff.
Oh, Jeep daw, huwag ka na daw malungkot.
Okay naman sila dito, eh.
Mm.
Ikaw naman hindi okay dyan, eh. Iyak ka nang iyak, eh.
<laughs> Yun lang.
Tingnan mo yung lolo ko, para na siyang Amerikano.
Mabigay ko lang ng nariting niyan dito.
Mm. Eh, bago kami magkainan yan, ay tawa ng tawa, nagpapatawa, nagpapatawa.
<laughs>
Ay, sige, yun.
Yung yung mga kapatid mo,
Oo. Ano daw?
Si Jeffrey.
ako nang bahala mag ano, diskarte ng para maka-eskwela ko.
Oh, Jeff, wag mo na daw alalahanin, ha? Para makapag-focus ka sa iyong pag-aaral.
Ayun, wala na.
Oh, sabi ni tatay mo. Oh. Teka, tingnan natin si... Oh, mali- malinaw naman yung ating live. Sandali po, ah.
Linaw na linaw.
Kami ka namin. Kay kay kato amonu nalupano ako antano kami ada sa ini ko na pakatrabaho.
Papahul. Ano ka naman, Jeffrey?
Salamat ito. Pagtulong ka namin. Dapat ako kayo para para mari ko na naman sa mo.
Huwag ka na mag-iyak. Ay, ayun, nalalakas na ng katawan nila.
Kananda dito yung kasama tapos ko na sente ko ito.
Ako na iyak sa inyo.
Okay, okay mo klaro ako ikaw na napakasama rin. Kaya nandi ako nagbukas.
Huwag ka daw mag-iyak sabi lola mo.
Nandari. Ako kayo ko ikaw no dapat para ka dun ka sa ganda yo. Ako kayo mo ko dito sa dami. So diri ko makita nito. Nanda ka diri.
Ano po lang.
Salamat.
Ayan. Although hindi natin naintindihan yung salita ni Lola, pero isa lang sabihin noon, mag-aral ka daw diyang
Naintindihan naman
Hmm.
mabuti.
Opo.
No? O, huwag ka mag-alala sa kanila, okay naman daw sila. Ilang naintindihan ko. <laughs>
Yung sabi, sabi niya si Riz, yung kapatid mo, wag mo, wag mo raw silang alalahanin kasi mayroon akong, mayroon akong ano sa kanila.
Huwag maintindihan. Mm. Oh, okay po. Na ano po yung live. Okay. So yun, huwag ka daw mag-alala, Jeff. Huwag ka mag-alala, Jeff. Okay naman sila. So kaya nga ginawa ko itong live video para at least hindi ka, kasi minsan napapansin namin na nalungkot nga si Jeff. So, kaya nung, di ba nung umuwi tayo, nag-iyak din siya. Grabe yung iyak niya. So, para at least nakikita mo ng live yung pamilya mo, na okay sila, hindi ka nalulungkot. Ah, ka-, kada ano, kada siguro kahit, ah, after two months ulit, gawin ulit natin to. Para makikita mo sila ng live, at least live ito. Na, gawin natin to dun sa mga <clears throat> scholar natin, pupuntahan natin kasi nasa sa bundok nga po, walang mga signal, walang ano doon. So ito yung paraan namin para mapapakita natin sa mga estudyante natin na malalayo sa pamilya nila, makita na nila ng live ang pamilya nila, mapanood nila ito.
Sunod nito, ah, si Dali naman, no? Pupuntahan din natin ng live para mapanood naman ni Dali dun sa Abra, ang kanyang pamilya.
So goodbye.
Susunod, si Erna. Si Erna naman din, pupunta tayo dun. Kahit napakalayo ng lugar niya, no? Pupuntahan natin isa-isa lahat para at least po nagagawa namin ng paraan na makita ng live yung kanilang pamilya, no?
Hmm.
Kaya, uh, although mayroon na kaming ginagamit na internet, na Starlink, bumili pa ulit kami ng isa, yung Mi, para nag, ito kasi yung nagagamit namin kahit nasa sasakyan.
Yung si Lolo, magkano yung, yung ugali ko, magka, ano, magkatukma yung ugali namin.
Uwi ka dito, ha? Pagka-summer, umuwi ka na dito.
Parang joker siya, palatawa din siya.
Ah, ni lolo mo? Lolo mo?
Pagka summer
Opo, palatawa din siya.
Ah.
Hindi siya mag, hindi gano'n siya magalit.
vacation lang ang bakasyon talaga niya.
Hmm.
Next year, dahil August sila nag-start.
Kaya kapag makaya siya, makaya din ako.
June.
Hmm.
June ang bakasyon nila. Oh, mga, mabilis lang yan, Jeff. Sila Russell nga eh. Ganyan din dati. So, masasanay ka rin, no? Kasi si Jeff ay walang, wala pang masyadong ano eh, pinagkakabisihan ngayon kasi nga hindi pa siya pumapasok. Pero pag pumapasok na yan, sanay na yan siya. Okay? Anong grade ka na nga, Oliver? Grade eight.
Grade eight.
Oo, okay na.
Grade eight.
So, nag-college ka na doon ka na.
Matalino yung isa.
Grade eight si ano, Oliver?
Mas, ma- ano, yung, yung mas, mas matanda yung Kuya Elo na grade eight.
Galing sa... Kung hindi man si kuya mo ang makapagpulis,
Oo.
So,
Bakit?
ikaw na lang siguro.
nabiya sa ano, hindi,
Ah, nag-stop?
Galing siya saan, kuya?
parang si Ninita rin, pero ako yung nagturo sa kanya. Parang si Ninita.
Hmm.
Ano yung sa ang math at saka ano?
Hmm.
Hmm, ganun din siya.
Gus Kuya T J.
<laughs> Happy kaya si Jeff? O, tawagan ulit natin. Tanong natin kung happy si Jeff.
Ah,
Oo. Sana hindi na umiiyak si Jeff.
me, medyo.
Tawagan natin si Jeff.
Bagay medyo, opo, habang sasabihin
<laughs>
Ano ba yung pakilay nga po mga
medyo, okay na yan, okay. Okay na okay.
Opo.
O, Jeff! O, okay ka na?
Opo kamo.
Opo.
Medyo. Ay, lalo pag sinabi mo, lalo silang mag-iisip na mag-iisip sa iyo.
Okay ka na, Jeff?
Sasabihin mo, okay.
Rinig na rinig na.
Opo, okay lang po ako.
Oo.
Parang hindi sila nag-iisip sa iyo.
Boy, mai. Hey. Mm. Amo.
Huwag ka nang umiyak. <laughs>
Jilay, yeah, Jilay. Jilay, Jilay. Mm. Mm. Jilay. Mm.
Diyan.
Kuya.
Oh, okay na, okay na si Jeff. Okay na po. Okay na.
Ah, kabalaka lagi. Ay, kabalaka. Ako na yung bala sa
Opo.
Okay na, Jeff. Oh, okay na nga.
Late
Kuya Ilay!
Wala ka, huwag ka mabahala. Okay na.
Ilay!
Okay? Oh, umokay ka na rin dyan. Oh, kuya daw.
Oh, kuya daw, kuya.
Kuya.
Kuya!
Ilay!
Sabi mo, kuya!
Oy, umu uwi lang ako, Ilay.
Pahingi ng ano, pagkain Ah.
Uwi lang ako. Uwi naman ako, ya. Um, uwi yung kuya mo dyan. Uwi yung kuya mo.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Huwag kang mag-alala, Ilay.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, kuya. Ah. Iyak, iyak na naman.
Humilak na naman siya.
Iyak na naman.
Ma...
Umiyak na naman si Jeff.
Oo. Yung nakadilaw? Hmm. Oo. Hmm.
Tatlong araw na, tatlong araw na hindi pa kami, hindi kami nag-usap ng cellphone. Kaya dito ako sa ano eh.
Ayan. May nagtatanong saan po ang mama ni Jeff. Ah, wala na po ang mama ni Jeff. Ah, two years ago na no?
Two years.
Ayan. Two years ago po namatay yung mama ni Jeff.
Hmm.
Ito po yung naiwan.
Hmm, pagkaanak.
Three months, three, three months pa lang siya naiwan.
Kaya wal oh, three months pa lang yung baby nito nung namatay po yung si Jeff.
Ah, three
Kaya wala po ako nakikita ang nanay ni Jeffrey. Kasi namatay po yung nanay ni Jeffrey.
Ah, nanay niya hindi na kilala.
So, dahil sa hirap nga po ng buhay nila, dito sa bundok, hindi nakatulong yung lola.
Sakit sa, sakit sa heart.
Hmm.
Sa heart sa puso, puso.
Ah, totoo.
Hindi naka, kaya nagpapalaki, ayan, lolo, tsaka sila kuya.
Namiss ko na yung maliit.
Kaya sila magkapatid.
Hindi mo ba nakakausap yan?
Buti na lang may,
Bye, Lola.
Bye-bye. Bye-bye ka, ay, kuya. Bye-bye.
Amo, bye, amo. Yay. Bye. <laughs> Ngisi ka lang padagma. To. Lobo tapias. Lobo tapias.
Ikaw rin.
Parang si Jeffrey eh.
Bibig taod.
Pala yan eh.
To bibig taod. Anak ta pastol.
To, labo ta piras. <laughs>
Ayan. Kanina nag-iyak sila, ngayon nagtatawa na lang sila.
Amo, anak ta pastor. <laughs>
Okay.
Bye. Bye na. Bye.
Okay. Sige po.
Bye-bye.
Okay, bye-bye na.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye na. Bye-bye na.
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.